So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo, no, ang ilang dahilan kung bakit nga ba hindi kayo makapag-upload ng valid ID kapag ka magre-register kayo ng SIM card. I-share ko rin sa inyo, no, ang mga pwede nyong gawin para makapag-upload kayo ng maayos ng valid ID kapag ka magre-register kayo ng SIM card. So paano yun? Simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. Ayan, una guys, no, mababa or mahina yung internet connection mo. Kapag kasi mahina yung internet connection mo, usually nagpuputol-putol yung upload, no, hindi natatapos yung upload ng ID, kaya nire-reject siya ng system. Kaya nagfe-failed siya. Kaya dapat maayos at maganda yung internet connection mo para magtuloy-tuloy yung upload ng ID. Pangalawa guys, no, yung file size or format ng picture. Kapag ka masyadong malaki yung file size ng picture na i-upload mo, ayan, usually nire-reject siya ng system. Kaya mas maganda, maliit lang yung file size, no, sakto lang. Tapos yung format niya, usually na tinatanggap ay JPEG or PNG. Ayan, kaya mas maganda na i-check nyo yung settings ng camera nyo. Ayan, dapat sakto lang yung file size. Ayan, hindi masyadong malaki. Tapos dapat naka-JPEG or PNG yung format. Ayan, para kapag ka magre-register kayo, i-accept yun ng system. Pangatlo guys, no, malabo or mali yung pagkuha ng ID. Kapag kasi malabo yung pagkuha ng ID, usually hindi ito tinatanggap ng system kapag ka malabo yung kuha mo. Ayan, mas maganda, no, na yung details nababasa, hindi natatakpan, lalo na yung pangalan, birthday, ID number, address. Ayan, make sure na malinaw yung pagkuha, no, nababasa yung details, hindi natatakpan, para hindi siya i-reject or failed ng system. Pang-apat guys, no, maaaring expired or hindi valid yung ID na ina-upload nyo. Ayan, kapag ka-expired na yung ID na ina-upload nyo, usually nadedetect yan ng system, kaya hindi siya nagpo-proceed, kaya nire-reject niya. Ayan, o kaya kapag ka photocopy lang or screenshot lang yung ID na i-upload nyo, usually hindi yan tinatanggap ng system, kaya hindi siya nakakapag-proceed or nafe-failed kapag ka ina-upload. Panglima guys, no, system error ng telco. Maaaring sa telco na talaga mismo yung may problema or sa server nila. Ayan, kaya hindi ka makapag-upload ng valid ID mo. Ayan, pang-anim guys, no, kapag ka mali yung information na nilagay mo sa form versus doon sa ID na i-upload mo. Ayan, kapag ka hindi tugma, usually hindi yung tinatanggap ng system, kaya nag-failed yung pag-upload ng ID. Kaya mas maganda, no, na yung ilalagay nyo na details kaparehas nung details na nasa ID. Ayan, para i-accept siya ng system. Para maiwasan, no, yung problema or issue sa pag-upload ng valid ID, no, mas maganda na dapat malinaw Ayan, maliwanag yung details, no, ng ID kapag ka mag-upload kayo. Tsaka guys, no, kapag ka mag-upload kayo ng valid ID, mas maganda, no, na picture lang ng ID yung i-upload nyo, no. Huwag nyo na isama yung background. Ayan, para yung ID lang mismo yung madedetect ng system. Ayan, sa pagkuha naman ng valid ID, no, usually meron namang guidelines yun, no, na parang nakabox siya. Para sa part ng box na yon, dapat ID lang yung makaka-capture niya, no? Hindi mo na isasama yung background para ma-accept ng system yung valid ID mo. And next guys, no, dapat stable yung internet connection mo, no? Hindi siya mahina or mabagal para hindi putol-putol yung pag-upload ng valid ID. Kapag kasi stable yung internet connection mo, tuloy-tuloy yung upload ng valid ID, ayan, walang problema, kaya walang issue. Kapag naman mismo nasa telco yung problema, no, or puno na yung server nila, mas maganda na itry mo na lang sa ibang oras, no? Baka kasi overloaded yung server nila, kaya hindi nakakapag-upload ng valid ID. Kaya mas maganda, itry mo na lang sa ibang oras. Ngayon guys, isi-share ko naman sa inyo, no, yung primary ID na mataas ang chance na tanggapin agad, no, kapag ka mag-upload kayo. Ayan. Bali yan nga pala yung mga primary IDs na mataas yung chance, no, na kapag ka in-upload nyo, ay tatanggapin agad ng system. Basta malinaw yung pagkuha nyo at maayos yung internet connection nyo. Ayan, screenshot nyo na lang para meron kayong idea. Tapos ito naman yung other accepted ID, ayan, na maaaring tanggapin ng telco. Pero depende pa rin sa telco kung tatanggapin nila, no? Ayan, bali yan nga pala yung other accepted IDs na maaari mong gamitin. Ayan, bali screenshot nyo na lang para meron kayong idea. Usually guys, no, hindi tinatanggap ang photocopy ng ID, screenshot ng ID, at expired na ID. Kaya iwasan nyo mag-upload ng ganyang klaseng ID kapag ka mag-register kayo ng SIM card. So ayun guys, no, sana nagkaroon kayo ng panibagong idea at impormasyon sa video na to. At sana supportan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klase video sa susunod para rin sa atin. So hanggang dito lang muna at ingat kayo palagi and peace out.